Good afternoon. Update ko kayo sa aking munting tanim. Mga hinog na, oh. Ang dami. Cosa vuoi, Ninita? Eh? Cosa vuoi? Hai mangiato, eh? Oh. <laughs> May basil tayo. Ninita! Hai mangiato già, cosa vuoi? Yung beans lang natin ang hindi masyadong, ano, malusog. Yan, mahinog na sila. Nakapag-harvest na kami ng ilang beses dyan. Birba! Birba. Nasa ano tayo, farm. Ma avete già mangiato? Yung isa walang boses. <laughs> Paas. Parang ano, parang ako wala ring masyadong ano. Yung trabaho kasi namin, may aircon. Tapos paglabas ang init, ayan, inuubo, sinisipon. Kasi yung trabaho natin. Ayan, mga hinog na sila. Marami ng ano, mga hinog. Ilang beses na kami naka-harvest dyan. Yung munting tanim ni Florida. Nasa ano tayo, farm. Yan.
La pasta non ne mangi?
No, no, mangio un po' di riso io. Mga halo-halo dito, may orange, may ano, tomatoes, may mga ano din, cetrioli, yung cucumber. Sa taas, doon sa taas. Yan. <laughs> May luma kasing bahay dito, ang taas. Yan, mga hinog na sila. Na ano, gumagawa na ako ng ano, spaghetti sauce. Healthy kasi walang ano yan. Walang spray. Hindi namin i-sprayhan ng mga ano yan, gamot. Ano lang, natural yan. Bio.
Yan, may bell pepper din tayo. Kunti lang kasi okay lang yan. Spicy pepper, sili. May munting beans. Wala pang bunga. Maliit lang ano ko, kunti lang. Titingnan natin yung ano, yung tinanim kong ampalaya. Yan. Ay, potatoes. <laughs> Sinubukan kong magtanim ng ampalaya. Ayan, may bunga na din. <laughs> First time, nagtanim tayo ng ano, ampalaya. Namimiss ko na kasi yung ampalaya, wala dito. May mga ano din, mga Asian market, pero nasa Central City. Wala dito sa amin. Ayan, ampalaya natin. Saka may ano din, oh, may, ano bang tawag nito? Upo. Upo ata yan eh, upo. Ayan, upo, ang lusog, buyag. <laughs> Medyo maano yung boses ko kasi medyo may ubo, may sipon kasi sa aircon. Yung work kasi namin sa loob ng ano, yung hotel ba, ano kami, chambermaid. Kaya, may aircon sa loob, tapos paglabas mo ang init, ayan, sinisipon, inuubo. Ayan, may mga bunga na din, oh. Yan, yan. <laughs> Namimiss ko na kasi yan. Ang tagal ko nang hindi nakakain ng ampalaya. Naghahanap ako ng ano, okra, wala dito. Yan sana, okra sana, ano, magtatanim din sana ako ng okra. Wala, kaya lang wala eh. Ayan, may mga bunga naman pala. Bunga naman pala dito. Yung ampalaya. Nasa ano tayo, farm. May ano din tayo. Ano man tawag nito? Beans? Yung beans na mahaba sa atin. Yan.
Namimiss ko na talaga itong ampalaya. Tagal ko nang hindi nakakain nito. Sa ano kasi, eh, mga produkto na doon sa atin, taga-Asian, sa ano, sa Rome, Milan, yung mga nasa city talaga. May mga ano doon, supermarket. Mga Chinese supermarket, mayroon. Pero dito sa amin, wala. Medyo malayo kasi tayo sa ano eh, capital city. Sa Roma. Capital yan ng ano, Italy. Okay. Kumusta na lang sa inyo dyan? Shout out from here in Italy. God bless us.